Lagay tayo ng bigas sa puso. Ayan.
Ma.
Ayan. Tapos ito guys, puso. Ganyan. Yung pinakababa na suso, may suso yan mga guys eh. Yung pinakababa na suso, doon mo isasakto yung bigas para sakto din ang pag naluto, sakto din siya.
Patatas, ito dalawa.
Ayan.
Mag-video.
Ayan, ayusin natin to mga guys. Tapyasan natin to mga nakausli oh. Ayan oh. Ayan, ayan. Para maganda naman tingnan. Ayan. Ayan, may mga lamang bigas na yan guys. Lulutuin ko na yan. Ayan. Ilagay na natin dito guys. Sa kumukulong tubig ang ating puso. Ayan. Ganito yan guys oh. Ayan. Ganyan yan. Oh, di ba mga guys? Ganyan yung paglagay niyan ng puso natin. Oh. Luto na yan mamaya. Ang ating puso, guys. Hindi yan suman ha, kanin yan. Kanin na binalot ng talbos ng niyog. Ayan. Ayan. Ayan mga guys. O, di ba? O. O, lutuin natin yan. Ayan guys, luto na yung ating puso. Ayan. Pag inangat mo yan guys, ganyan oh. Hindi na tumutulo yung puwitan. Hindi dire-diretso ang tulo ng tubig. Yan, ganyan ba? Diba? Kababad sa tubig. Pag angat mo, ganyan oh. Pag ganyan, ibig sabihin, luto na yan. Luto na yan. <laughs> Kaya, kunin na natin.
Ano yan, te?
Okay. Ayan na ang puso mga guys. Yan ang final. Yan na yung kanin na puso. Bye-bye.